Good morning guys. Uh, araw ng Wednesday, Labor Day. Ito may bago tayong pasyente. Bago pa lang to dahil sa bisikleta. Yan, yun. Yung wrist niya dislocated. Tapos yung paligid papuntang kamao niya dito, may tama din. Pero gagawin ng paraan to. Yan o, yan o. Tingnan mo guys, o. Pa-S yan o. O, tingnan mo, balik, bengkong na ganyan o. Yan guys. O. Palit natin dito pa sa likod. Bengkong na. Yan. O, tuwid na tuwid na. O, hindi na siya nakasete. Yan, itong mag magana lang to laman to. Hindi siya buto. Yan, malambot yan. Pero yan, diretso-diretso na. Diretso mo lang mo. Yan, diretso. Okay? Sa, tapos na siya. Tinasting natin ito, pero tayo magbubukas ito. Yan, kakain natin. Pero natural lang, mukhang malabo kasi naka, kumbaga naka-lubid to. Ito pinakataas niya, pinakasinod.